Mga kabayan, kakabsat, kasangkayan, sa patuloy pong pagdami ng ating mga subscriber, ay dinagdagan po natin ang ating mga kagamitan.
Upang lalong makapaghatid ng saya ang Juan Masipag T V, bumili po tayo ng isang drone na may brand na D J I Mini two S E. Ito po ang magiging katuwang po natin upang maghatid ng saya sa mga subscriber at magiging subscriber pa ng Juan Masipag T V. Samahan niyo po ako mga kabayan upang mag-unbox ng isang D J I Mini two S E. Yan po mga kabayan, nabuksan na po natin. Ito po ang drone. Ilabas pa po natin ang iba pang laman ng kahon.
Ito po ang kanyang control.
Oh, napakaganda at napakasino po ang kanyang pagkakabalot.
D J I.
Mga kabayan, kakabsat, kasangkayan, buksan po naman natin ang kahon ng kanyang mga accessories.
Ah, meron pong libreng apat na L E C. Pamalit po dito. Ito po meron. May maliit na screwdriver po.
At may mga cable na Type C. At higit sa lahat, ay huwag po nating kaligtaang basahin ang manual para sa operational instruction upang madali po nating maintindihan ang operation ng isang drone na D J I Mini two S E. Yan po mga kabayan, nabasa na po natin ang manual operation. Ngayon po ay dadako naman po tayo
sa pagsiset up ng drone.
Mga kabayan, kakabsat, kasangkayan, bago po natin i-set up ang ating drone, ay mag-download po muna tayo ng D J I Fly mula po sa Play Store. Search po natin ang D J I Fly application. Install po natin ito mga kabayan.
Na-install na po natin mga kabayan ang application. Ngayon po mga kabayan, ay dadako naman po tayo sa pagsiset up ng drone. Ito po ang drone. Uunahin niyo pong ibuka ang pakpak na may paa. Ito pong sa ilalim, hindi po pa ganyan. Pa ganon po sa baba, oh. Pa ganon, yon. Baka pilitin nyo pong nakaganyan, pilitin nyo mapuputol po. Pa ganon po, yan. Yan, kabila po, pa ganon, pababa, yan. Yan, nakaset up na po. Ngayon po, ang gagawin po natin ay tanggalin po ito, itong pinakatakip ng camera. Yan, tanggalin po natin ang tape. Ito po ang tape. May dalawa po rito. Ito po, exhaust po ito, exhaust, exhaust. May dalawa pong sensor. Ito po ang dalawang sensor. Ito po ang button para sa iyon ang battery at para malaman mo rin kung anong level lang yung battery. Pipindutin po ng uh, isang pindot po. Yan. Yan po ang level ng battery. Ngayon po para i-on nyo po yan, pindot na mahaba na pindot. Yan po. Mag-on na po yan. Yan. Pagka mag, uh, gagamitin nyo po, tanggalin nyo po ito. Ganito po para matanggal. Press nyo po ito. Press. Pagkatapos, lift, uh, itaas nyo po. Yan. Yan po. Natanggal na po ang takip ng camera. Ito po ang kanyang camera. Ito po. Kung halimbawa po, tatanggalin po ang baterya. Ito po ang baterya. So, anuhin nyo lamang po dito. Yan. Pagtatanggalin ang baterya, pataas po. Pag, ang pagtanggal po ng baterya ay pipindutin nyo po ito. Pagkatapos, hihilahin nyo po palabas. Yan. Tanggal na po natin ang baterya. Kung ipapasok po, ganun din po. Ganyan. Push. Push. Dahil yun po ang terminal, ayun po. Oh. Yun, ang terminal, battery terminal. Yun. Push po. Yan. Sarado.
Isa-set up po naman po natin ang kanyang controller. Ito po ang kanyang controller. Ito po ang power button. Ito po ang indicator na kung naka-on at uh, indicator kung low bat o ano. Meron po tayong tatlong mode. Cine mode, normal mode, sport mode. Tayo po ay baguhan pa lang po. Set po natin sa cine mode, mas mababa, o kaya sa normal mode. Kasi po yung sport, medyo mabilis po dapat, medyo mabilis po ang reflection niyan. Ito po ang joystick, dito po natin kinokontrol.
May dalawa pong stick ito.
Nandito po sa ano. Ito po ang inilalagay para, para sa joystick. Naka-screw po ito, igaganito po. Yan. Yan. Para po, yan. Kabila po, nandun po. Oh. I-screw po natin. Po, yan. Para po, yan ang controller po, yan. Ang cellphone po, dito po naman inilalagay yung ating pinaka-monitor. Yan po. Kunin po natin ang cable. Ito po ang ikakabit po natin sa cellphone. Dito po. Yung kalang po, huwag po natin hayaan. Kailangan nakakalang. Hindi malaglag ang cellphone. Ngayon po ito, isa pong type C. Dapat po nakakalang po dito. Ngayon po, isaksak po natin ito sa ating cellphone. Ito po ay type C. Meron pa pong ibang cable na nandoon. Kung halimbawa ang gamit nyo po ay iPhone, meron pong cable na para doon. At saka yung isang, yung, yung isang klase ng uh, kable. Tatlong kable po ang pwedeng ang nakareserba doon. Yan po. Kanya po ang setup nito. Yan. Sa pagcha-charge po ng ating controller at drone, ay gumamit po tayo ng original na charger. Saksak na po natin sa ating drone na isang Type C. I-charge na po siya. Yan niya po pag-charge. At hayaan po natin maging fully charged. Ganon din po ang ating gagawin pag i-charge po natin ang controller. Saksak po natin sa Type C.
Nagbiblink po ang apat na L E D. Ibig sabihin po, nagcha-charge po yan. Hayaan po nating mag-charge hanggang mag-fully charge. At isa po sa pinaka-importante ay lagi po nating i-check ang mga tornilyong ito. Siguraduhin po nating mahigpit upang maiwasan po natin na masira ang ating drone. At bago po natin gawin ang ating first flight, ay alamin po muna natin ang batas dito sa Pilipinas tungkol sa drone. Sa pagmamayari o pagkakaroon ng drone ay may mga kaakibat na mga responsibilidad na naaayon sa ating batas dito sa Pilipinas. Narito ang mga batas na dapat nating sundin. Una, ang pagpapalipad ng drone ay para sa commercial purposes lamang. Ang pagpapalipad ng drone na may bigat na pitong kilo o mahigit pa ay kailangan kumuha ng certification sa C A A P. Ibig sabihin, hindi na natin kailangan kumuha ng certification sa C A A P dahil ang ating drone ay tumitimbang lamang ng dalawang daan at apatnapu't siyam na gramo. Pangalawa, magpalipad lamang ng drone kung araw na may magandang panahon. Pangatlo, huwag hayaang magpalipad ng drone na hindi nyo naabot tanaw ito. Pang-apat, huwag magpalipad ng drone sa matataong lugar tulad ng eskwelahan, palengke at mga parke. Panglima, huwag tataas ang lipad ng drone sa apat na daang talampakan mula sa ibabaw ng lupa. Pang-anim, huwag lalapit mula tatlumpung metro o siyamnapu't walong talampakan sa mga hindi naman kabilang sa pagpapalipad ng drone. Ikapito, huwag magpalipad na malapit sa mga paliparan na sampung kilometro pabilog o radius sa salitang Ingles. Pangwalo, huwag magpalipad ng drone sa mga sakuna tulad ng sunog kung ikaw naman ay hindi sertipikado o autorisado. Sana po ay may natutunan po kayo na kahit na munting karunungan mula sa inyong abang lingkod na si Juan Masipag na di tinatamad. Ngayon po ay hinihiling ko po sa inyo na mag-subscribe, pindutin ang notification bell, Mag-like, mag-comment, at i-share upang maging updated po kayo para sa susunod ko pang i-upload na mga video na kapaki-pakinabang, nakalilibang, at kapupulutan ng mamunting kaalaman. At inaanyayahan ko po kayo na panoorin po ang unang paglipad ni Juan Masipag. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli! Bye-bye!